Subukan nyo na ba yung mahal mo pero gusto ayaw mong makasama? <laughs> Hindi mo, ah, hindi kahit di mo na makasama, di ba? At saka yun nga, marami akong natutunan sa kanya at na gumanda yung humaba yung pasensya ko, naging matatag ako. Basta naging blessing siya sa buhay ko. Ginamit din siya, parehas kami ni Lord na ginamit niya ang instrumento sa ba, sa sa amin. Ah, yun nga, malungkot, iniwan ko siya dahil hindi kami pwede makasal. At never together again na <laughs> talaga. <laughs> Yun na, yung theme song in na Long Lasting Love eh. Napunta sa never together again. Nakakatuwa, di ba? <laughs> Ganun pa man, masaya ako dahil ang, ang ninanais ko na lang ay yung kalooban ng Diyos, yun nagpapasaya sa akin. At sabi ko nga sa aking, sa aking sarili o uh, sa panalangin ko ay sa iyo ko hinahanap ang aking kaligayahan upang matup, masayo, ano, sa iyo ko makamtan ang aking mga hangarin, pangarap ko sa buhay. Yun. Yung salita ng Diyos yun eh. Uh, yun na lang ninanais ko. At um, maganda ang resulta pag nasa, nasa atin ang Diyos. Yan ang magandang blessing. At yan ang pinagmamalaki ko. Kaya ito, nagpapa, nagtitestimony ako sa inyo dahil kasama ang Diyos sa kwento ng buhay ko. Siya ang istorya ng buhay ko. Dahil siya ang pinagpalit ko sa love life ko. Siya ang pinili ko, si Lord Jesus Christ, di ba? Ang ganda ng resulta. Kaya yun ang aking testimony sa aking love life. Thank you very much sa pakikinig. God bless you all. Happy people.